Nung nasa abroad ako guys, lagi kong sinasabi, pag uwi ko ng Pilipinas, kulang pa sa akin yung buko na yan. Pero nung nandito na ako sa Pilipinas, ayan na, ang dami. Halos hindi ko na siya <laughs> kayang maubos. Tingnan nyo guys, oh. Ito yung aking uh, kinakain. May tatlong piraso pa. Halos karamihan ay naging nyug na kasi nga hindi ko na kaya sa sobrang dami. And look guys, tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo guys, sa dami ng pasunod. Oh.
Oh, nakayos na, nakuha mo na.